Isang araw ng mainit na pinagpipiestahan ng netizens sa social media ang hindi matigil-tigil na usapin patungkol sa hiwalayan di umano ng magkasintahang Kim Chiu at Xian Lim. Hindi sikreto na kabilang sila sa celebrity couples na talaga namang sinusubaybayan at inaasahang mauuwi sa kasalan ang mahigit isang dekadang relasyon na nagsimula bilang magka-love team. Kaya naman ang espekulasyong hiwalayan ng dalawa ay ikinagulat ng karamihan at napuno ng mga katanungan kung may katotohanan ba ito o wala. At narito ang reaksyon nina Xian at Kim hinggil sa issue. The Philippines Showbiz List presents reaksyon nina Xian Lim at Kim Chiu sa isyong hiwalay na sila. The rumored breakup. Nagsimulang pumutok ang haka-hakang nagtapos na ang relasyon nina Kim at Xian dahil hindi na sila madalas na nakikitang magkasama. Wala na rin pagbibida ang mga ito sa isa't isa o hindi man lang nagla-like at nag-iiwan ng komento sa kani-kanilang mga social media post na dati nilang ginagawa bilang pakita ng suporta at pagmamahal kahit na magkaiba na sila ngayon ng ginagalawang network. Bagamat low-key mula pa noon ang relasyon ng dalawa, ay mararamdaman pa rin naman daw sa kani-kanilang social media ang sweetness at kung pagbabasihan nga ang nangyayari ngayon, kapansin-pansin ang pagbabago nito. Matatandaan din na sa magkaibang event na dinaluhan nila noong buwan ng Setyembre, kanya-kanya sila ng lakad. Katunayan sa ginanap na preview ball, solo flight si Xian habang sa A B S C B N ball naman, wala rin kasamang date si Kim. Hinanap ang presensya ni Xian lalo pa at siya ang inaasahang magiging escort ni Kim na isa sa nagningning ng gabing yon. Ukol dito, nagbigay paliwanag naman si Kim na nagkataon daw kasi na nasa India ang nobyo kasama ang mga kaibigan nito para magmotor. Nakaschedule na raw talaga kasi ang gagawin yon na natiyempo pa sa event kaya hinayaan na niya, lalo pa at pangarap nga raw ito ni Xian. Mula nga rito ay hindi na sila tinantanan ng mausisang netizens at patuloy na inabangan ang kanilang mga galaw. Lalo pa ngang lumakas ang hinalang may pinagdadaanan ang dalawa dahil itong mga nagdaang linggo ay nagbakasyon si Kim ng solo sa California, U S A. Nakadagdag pa sa usaping ito ang inilabas na vlog ni Ogie Diaz kung saan sinabi nito sa kanyang online show na Showbiz Update na may isang source na nagsabi sa kanya na naghiwalay na umano sina Kim at Xian. Base sa paraan ng kanyang pagsasalita, hindi naman pinaninindigan ni Ogie ang mga nakuhang impormasyon sa source dahil hindi naman umano ito confirmed. Kim denied breakup rumors. Ang patuloy na pang-iintriga sa kanilang relasyon ay nakaabot na nga sa kaalaman ni Kim. Sa Thanksgiving Media Conference ng Prime Video Series na pinagbibidahan niya na Linlang noong October thirty-one, twenty twenty-three, ay nausisa siya ng entertainment press sa estado ng relasyon nila ni Xian. Dito ay mariing pinabulaanan ni Kim ang patungkol sa hindi mamatay-matay na breakup rumors nila ng nobyo. Paninigurado niya na sobrang okay sila ni Xian at very strong ang takbo ng kanilang relationship.
Anya, mapanlinlang ang showbiz at baka nalinlang ang mga tao sa nakikita sa kanila, pero ang totoo anya, masaya at maayos sila. Vice Ganda asked Kim question amid split rumors. Bagamat nauna nang nilinaw ni Kim na walang problema sa relasyon nila ni Xian, tila taliwas naman ito sa pinakita niyang aksyon. Katunayan, sa isang episode ng It's Showtime noong November two, twenty twenty-three, umugong lalo ang usap-usapang may pinagdadaanan nga sila ng nobyo matapos siyang gisahin ng tanong ng co-host na si Vice Ganda. Tinanong kasi ni Vice ang isang contestant ng Tawag ng Tanghalan kung sino umano ang iniisip nito habang kinakanta ang awiting Kulang Ako Kung Wala Ka. Tila nahihiya pang umamin noong una ang contestant pero nasukol din naman ito ng mga host ng show. Hiningan pa nila ito ng mensahe para sa minamahal nito bagamat hindi na nagbanggit pa ng pangalan. Hindi naman nakatakas si Kim na sunod na pinagbalingan ni Vice na makahulugang tanong kung sino ang nagpapangiti sa kanya lately. Simpleng hi lang ang sinabi ni Kim sabay tawa na wala man lang tinukoy na pangalan. Sinabihan pa niya si Vice na napaka-O A nito na tila ang pinatutungkulan ay ang maintriga nitong tanong. Ngunit hindi pa rin siya tinantanan ni Vice na nais makakuha ng kasiguraduhang sagot at sa pangalawang pagkakataon, muli nitong tinanong si Kim kung sino ang nagpapangiti sa kanya. Tumugon naman si Kim na ang kanyang pamilya at kamag-anak. Tila hindi naman kumbinsido si Vice na naging sagot niya na makahulugan siyang tiningnan nito kaya natatawang sinabihan na lang ni Kim ang kapwa-host na napaka-O A ng reaksyon nito. Kapansin-pansin sa mga kilos at salita ni Vice na may alam ito sa estado ng relasyon ng kaibigan. Katunayan, hindi pa rin siya nakontento at sumundot pa ulit ito ng isa pang tanong. Tanong niya kay Kim, ano ang pwede mong sabihan na kulang kapag wala siya? Tila na blanko na ilang sandali si Kim sa tanong kaya kinantyawan siya ni Vice. Sa halip na sumagot ay iniba ni Kim ang usapan at prinomote na lamang ang kanyang serye. Ganun pa man ang pag-iwas niyang ito ay hindi bumenta kay Vice at binalik muli ang katanungan sa kanya. Dito na sumagot si Kim na kulang siya kapag walang usap. Paliwanag niya na sa lahat ng ginagawa, talagang mahalaga ang pagkakaroon ng komunikasyon sapagkat ito anya ang susi. Nang usisain siya ni Vice kung sino ang taong tinutukoy niya na kulang siya kapag hindi niya ito nakakausap, medyo natagalan pa siya bago nakasagot. Sa huli sinabi ni Kim kung sino-sino ang mga kumukumpleto sa kanya. Dito niya nabanggit ang kanyang mga kapatid, papa niya at si Xian. Samantala sa tagpong ito, hindi naman nakatakas ang netizens na pansinin ang itsura ni Kim habang sinasagot ang mga maintrigang tanong sa kanya ni Vice. Nariyan ang mga komentong nagsasabi na kahit na anong lakas ng tawa ni Kim, ay kitang-kita pa din sa mga mata nito ang tinatagong kalungkutan. Parang araw itong maiiyak o bibigay anumang oras. Halatang araw na may pinagdadaanan ang relasyon nila ni Xian, ngunit hinala ng netizens na nais ng celebrity couple na ayusin ito sa tahimik at pribadong paraan.
Xian warns against deceiving headlines. Sa patuloy na pagliyab ng usaping hiwalayan nina Kim at Xian, hinahanap rito ang reaksyon ng aktor. Matatandaan na hindi ito ang unang pagkakataong na intriga ang dalawa tungkol sa kanilang relasyon. Noong July twenty seventeen, napabalitang naghiwalay na rin sila, ngunit mabilis itong pinabulaanan ni Xian. Sabi noon ni Xian na maging sila ay nagulat kung saan nanggaling ang issue at sinigurado na masaya sila ni Kim. Kaya naman sa muling pag-iintriga ngayon sa kanilang relasyon, ang kanyang panig ang hinihintay ng publiko. Sa Instagram post niya nitong November eleven, twenty twenty-three, naglabas si Xian ng isang statement para depensahan ang sarili sa mga chismis na siya ang punteriya. Naniniwala si Xian na pwera sa mga ito, ang layunin niya bilang artista ay makapag-inspire at maging blessing sa mga taong nagmamahal sa kanya. Ngunit dahil sa mga paninira at hindi makatotohanang impormasyon, ay unti-unti raw siyang nasisira. Tanging hiling niya na bago pa maniwala sa kung ano ang nababasa online, ay magsiyasat muna at kumpirmahin kung ito ba ay may katotohanan. Kung maaari rin daw ay huwag nang idamay ang kanyang pamilya at mga kaibigan sa mga insignificant issue kung ang intensyon lamang ay para sa personal na kasikatan. Diin pa ni Xian na bagamat nasa entertainment industry siya, nilinaw niya na hindi siya narito para mag-entertain. Wala rin daw siyang dapat i-explain sa mga nangyayari para masatisfy ang curiosity ng ibang tao at patuloy lang niyang gagamitin ang kanyang boses para sa kanyang purpose sa buhay. Ngunit kung ano't paman, patuloy raw niya na mamahalin at pahahalagahan ang mga bagay na mayroon siya ngayon para wala siyang pagsisisihan sa dulo. Ani Xian, mahal ko ang mga tao sa paligid ko. Mahal ko ang pagkakataon na naibigay sa akin ng tadhana and I will continue to use my voice to share my purpose. I will continue to find it, search for it, and be the best version of me that I can become and hopefully leave a mark in this lifetime. Hindi malinaw kung anong issue ang pinatutungkulan dito ni Xian dahil sa hindi man lang siya naglagay ng anumang caption at inoff rin niya ang comment section. Katunayan, naging palaisipan sa netizens na kanyang post na dahilan upang makakuha ito ng magkahalong reaksyon. Nariyan ang ilan sa komento nagsasabi na baka iba ang nais na iparating ni Xian sa kanyang mahabang mensahe at baka walang kinalaman ito sa relasyon nila ni Kim. Pahiwatig nga raw na okay ang mga ito na ayaw lamang pangpalakihin ang issue. Ganun pa man, may ilang netizens ang malakas ang paniniwalang may pinagdadaanan ang samahan ng longtime couple. May ibang naglabas naman ng tila pagkainis kay Xian dahil sa halip na direktang sagutin nito ng oo o hindi lamang ang haka-hakang hiwalayan nila ni Kim, ay dinaan pa ito sa paligoy-ligoy ng mga salita. Mayabang nga raw ang datingan nito na gusto pang magdrama. Sa daming araw ng sinabi nito, wala man lang pagbanggit kung gaano niya kamahal si Kim o kahit na sana pagbanggit man lang sa pangalan ng nobya at siguraduhin sa kanilang mga taga-subaybay na okay pa rin sila.
Sa ginawang ito ni Xian, lalo pa raw niyang dinagdagan ang pagliyab ng issue at duda sa kanilang relasyon na sana ito mahimik na lang ito para na rin sa ilang taong pinagsamahan nila ni Kim. Samantala, hirit naman ng ilang netizens ang hindi pag-amin o pagtanggi ni Xian ay senyales nga lang daw na may something sa relationship nila ni Kim na baka totoo ang balitang hiwalayan ng dalawa. Ganun pa man, sa kabila ng espekulasyong ito, marami ang umaasa na malalagpasan din nina Kim at Xian ang kung anumang kinakaharap na problema ngayon sa kanilang relasyon. Subok na ito sa katatagan na hindi basta-basta lamang magigiba na umabot na ng labing dalawang taon.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!